Sa isang kagubatan, may isang munting ibon na naninirahan sa isang sanga ng puno. Ang ibong ito ay may malambot na pakpak. Isang araw, habang siya'y naglilibot sa mga sanga, biglang narinig ng ibon ang malakas na ugong. Dama niya ang pag-uga at lakas nito habang nasa puno. Sa isang sandali, parang naguho ang mundo ng munting ibon nang makita niyang ang kanyang puno ay natumba. Ang dating kanyang tahanan ay nawala na. Napagtanto ng ibon na ang puno ay nakatulong sa kanya habang siya ay nagsisimula pa lamang lumipad. Sa halip na mawalan ng pag-asa, nagtiwala siya sa sarili at sa kanyang mga pakpak. Sa simula, tila'y hindi tiyak ang kanyang paglipad, ngunit alam niyang kailangan niyang subukan. Sa bawat paghampas ng kanyang pakpak, sa bawat pag-ikot ng hangin, naramdaman ng ibon ang kanyang sariling lumilipad. Naintindihan niyang hindi siya dapat matakot sa mga pagbabago sa kanyang paligid at nakita niya ang kanyang kakayahan ay mas malaki kaysa sa anumang krisis o pagbabago sa mundo. Anong aral ang makukuha sa kuwentong ito? Ang kwento ng munting ibon na ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maging matapang at magtiwala sa sarili sa harap ng mga pagbabago at pagsubok sa buhay. Ipinapakita nito ang apat na aral. Una, pagtitiwala sa sarili. Sa kabila ng anumang pag-urong o pagbabago sa paligid, mahalaga ang tiwala sa sarili. Ang munting ibon ay nagtagumpay dahil sa kanyang pananampalataya sa sariling kakayahan. Ikalawa, pagtanggap sa pagbabago. Hindi maiiwasan ang mga pagbabago sa buhay. Ngunit sa halip na matakot sa mga ito, mas mabuting yakapin ang pagbabago at maging bukas sa bagong posibilidad na dala nito. Ikatlo, pagiging matapang. Ang matapang na pakikipagsapalaran sa buhay ay nagbubukas ng mga pintuan ng bagong karanasan at tagumpay. Imbes na mag-atubiling subukan ang mga bagay-bagay, buong tapang na pagtiwalan ang sarili mo. Ikaapat, pag-asa sa sarili. Mahalaga ang pagpapanatili ng positibong pananaw sa sarili. Sa kabila ng mga pagkakamali o pagkakadapa, ang pag-asa ay magbibigay inspirasyon sa atin na bumangon at magpatuloy. Sa pang-araw-araw na buhay, ang pagtitiwala sa sarili, pagtanggap sa pagbabago, pagiging matapang, at pag-asa sa sarili ay mga halaga at aral na nagbibigay daan sa mas matagumpay na paglalakbay sa buhay. Ito ang Jellzi TV. Please subscribe, share, comment, and click the notification bell. Paalam.